Nagsimula ang lahat sa Barangay Malihaw, isang liblib na lugar sa probinsya ng Capiz. Dito nakatira si Judy at ang kanyang inang si Aling Dorina. Simple lang ang buhay nila. Si Aling Dorina ay isang magbobote, naglilinis at nagbebenta ng lumang bote para may kita. Si Judy naman ay tumutulong sa kanya at nag-aaral sa hapon. Kanilang buhay ay tahimik sana kung hindi lang dahil sa pamilyang De Los Santos. Si Donato De Los Santos ang pinakamayamang tao sa bayan. Ang anak niyang si Victor De Los Santos ang hari ng kaarugahan. Malaki ang impluensya ni Victor. Isang araw, kailangan ni Aling Dorina na kumuha ng utang para ipambayad sa matrikula ni Judy. Lumapit siya kay Victor dahil ito lang ang may malaking pera. Nagbigay si Victor ng utang pero kapalit nito ay ang titulo ng maliit nilang lupa. May kontrata pero hindi ito malinaw. Dahil sa kagipitan, pumirma si Aling Dorina. Pagkatapos ng tatlong buwan, pumunta si Victor sa bahay nila. May kasama siyang dalawang gwardya. "Dorina, tapos na ang oras mo," sabi ni Victor nakangisi. "Hindi mo na babayaran ang utang, kaya kukunin ko na ang lupa mo." Nagulat si Aling Dorina. "Pero Victor, hindi pa ako hiningi ng bayad. Bigyan mo ako ng palugit." "Palugit?" Sabi sa kontrata, kapag hindi ko sinabi na magbayad, kukunin ko ang lupa. Ito ang fine print, Dorina, paliwanag ni Victor, puno ng pang-aalipusta. Doon, sa harap ng maraming kapitbahay, hinila ni Victor si Aling Dorina. Pinahiya niya ito. Sumigaw si Aling Dorina at sinabi na hindi sila taga-Capiz na madaling yurakan. "Ang dugo namin ay may sumpa." Umiiyak na sabi ni Aling Dorina, "Ang lupa ay hindi mo pag-aari, Victor. Ang kahihiyan na ito ay babalik sa iyo." Pero tumawa lang si Victor. Kinabukasan, pinalayas sila sa kanilang tahanan. Ang kahihiyang ito ang bumiyak sa puso ni Aling Dorina. Si Judy, na nakakita sa lahat, ay hindi makapagsalita. Ang galit niya ay kumukulo sa loob. Dahil sa matinding kalungkutan at galit, nagkasakit si Aling Dorina. Hindi na bumangon si Aling Dorina sa kanyang higaan. Pinabayaan na siya ng lahat ng tao dahil sa kahihiyan. Si Judy lang ang nag-alaga sa kanya. Isang gabi, habang umuulan, humawak si Aling Dorina sa kamay ni Judy. Ang mga mata niya ay nagniniingas kahit na siya ay mahina na. Mahinang bulong ni Aling Dorina, "Ang dugo natin, galing ito sa mga babaylan ng Capiz. Hindi tayo dapat apihin. Ang sumpa ay hindi salita lang. Ito ay katotohanan." Ipinakita ni Aling Dorina ang isang marka sa likod ng pulsuhan ni Judy.
Isang maitim, parang tinta na tattoo na hindi niya alam kung kailan lumitaw. Kapag dumating ang oras, patuloy ni Aling Dorina, ang galit mo ang sususi. Ang kahihiyan na dinulot ni Victor ay kailangan bayaran ng doble. Tandaan mo ang pangalan niya. Iyon ang huling salita ni Aling Dorina. Namatay siya na may luha sa mata pagkatapos ng libing, wala nang balikan si Judy. Kinuha niya ang lahat ng kaunting ipon nila, isinuot ang lumang damit at umalis sa barangay Malihaw. Sumakay siya ng bus papuntang Maynila. Naisip niya, kailangan niyang lumayo, magtrabaho at bumalik na may kapangyarihan para harapin si Victor. Sa Maynila, walang alam ang mga tao sa dugo niya, walang alam sa sumpa niya, wala silang alam sa kahihiyan. Nakarating si Judy sa Sampaloc, Maynila. Naghahanap siya ng trabaho. Dahil sa pangangailangan, tinanggap siya bilang service crew sa isang sangay ng Jollibee malapit sa unibersidad. Ang Jollibee na ito ang magiging unang palaruan ng kanyang paghihiganti. Si Judy ay isang tahimik na manggagawa, naglilinis, naghahanda, at sumusunod sa utos. Pero sa loob niya, ang galit ay parang apoy na naghihintay ng lugar para magliyab. Ang antagonista niya sa Jollibee ay si Manager Dennis Ocampo. Si Dennis ay isang mataba at mayabang na lalaki na mahilig mag-utos at mangalipusta ng mga crew. "Hoy Judy, ang bagal-bagal mo. Parang taga-probinsya ka talaga. Mabilis kumilos, hindi yung parang natutulog," sigaw ni Dennis. Ang bawat sigaw ni Dennis ay parang echo ng boses ni Victor. Ang pang-aalipusta niya ay nagpapaalala sa kahihiyan ng kanyang ina. Kahit gaano pa kasakit ang mga salita, nagtimpi si Judy. Alam niya na hindi pa ito ang oras, pero ang marka sa kanyang pulsuhan ay nanginginig na. Isang Sabado, puno ang Jollibee. Si Judy ang nakatalaga sa cash register. Sa dulo ng shift niya, nagtala sila ng sales. "Judy, ang total sales mo ay twenty-five thousand five hundred," sabi ni Dennis habang tinitingnan ang computer. "Pero ang pera sa register mo ay twenty-five thousand four hundred, kulang ng pay one hundred." "Manager, imposible po yan. Nagbilang ako ng tama," depensa ni Judy. "Impossible? Taga-Capiz ka ba talaga? Siyempre, kulang. Baka kinuha mo. Alam mo, ang mga taga-probinsya mahirap paniwalaan." Malakas ang boses ni Dennis, sapat para marinig ng ibang crew. "Manager, hindi ko po iyon kinuha." Nag-init ang mukha ni Judy. Ang kahihiyan na iyon na parehong pang-aalipusta na dinanas ng kanyang ina ay bumalik. "Wala akong pakialam, Judy. Ibawas mo yan sa sweldo mo at mag-ingat ka. Kapag nangyari ulit yan, tanggal ka na," banta ni Dennis. Habang umuwi si Judy, ang galit niya ay umabot na sa limit. Tiningnan niya ang marka sa pulsuhan niya. Ang tinta ay parang dumugo. Pagdating sa apartment niya, humarap si Judy sa salamin. "Kahihiyan," bulong ni Judy. "Hindi na, Victor, Dennis at lahat ng nang-aapi, magbabayad kayo."
Kinagabihan, habang natutulog si Dennis, naramdaman niya ang matinding hapdi sa kanyang tiyan. Nagising siya. Puno ang kanyang ulo ng amoy ng manok na panis. Kahit saan siya tumingin, parang may langis at dugo ng manok sa kanyang damit. Kinabukasan, pumasok si Dennis sa trabaho na parang may sakit. Walang nakakaamoy ng manok, pero siya lang ang umiiyak sa amoy na parang sumpa. Ang insidente sa Pen one hundred ay naging simula. Naramdaman ni Judy na ang dugo niya ay nagising na. Nagsimula ang mga misteryo sa Jollibee. Enero, ang imbentaryo ng hotdog. Si Judy ang nagtala. Sinabi niya na may kulang na dalawang kahon. Pero nang balikan ito ni Dennis, naging dalawang dosena ang kulang. Hindi na lang kahon, kundi bilang ng laman. Wala silang makitang butas sa freezer, pero ang buto ng hotdog, kung mayroon man, ay nakakalat sa sahig. Pebrero. Ang Chickenjoy. Ito ang pinakamalaking asset ng Jollibee. Isang gabi, pinagalitan ni Dennis si Judy dahil hindi niya nalinis ng maayos ang frying station. Hindi mo ginagamit ang kamay mo, Judy. Ang dumi-dumi. Hindi ka ba natutong maglinis sa Capiz? Nang gabing iyon, hindi naglinis si Judy. Hinihayaan niya ang dugo niya na magtrabaho. Kinabukasan, ang lahat ng manok na nakalagay sa freezer ay naging abo. Hindi natunaw. Hindi naluma basta naging abo. Ang laman ng mga manok ay parang napunit ng isang malaking kamay. Ang balat lang ang naiwan. Nag-imbestiga ang kumpanya, wala silang makita. Pinagbintangan nila ang ibang crew, pero hindi nila magawang pagbintangan si Judy. Si Judy ay laging kalmado at tahimik, pero alam ni Dennis. Sa loob ng kitchen, parang may mga mata na nakatingin sa kanya. Kapag naglalakad siya, nararamdaman niya na ang yelo sa freezer ay parang nagpapantig. Ang mga langis na ginagamit sa frying ay parang nakikinig sa bawat paghinga niya. Hindi na makatulog si Dennis. Sa tuwing natutulog siya, nananaginip siya ng pagkain na nabubulok at umaagos na dugo ng manok. Dumating ang sukdulan ng paghihiganti ni Judy kay Dennis. Isang hapon, nag-isa si Dennis sa kitchen. Nagrereklamo siya tungkol sa schedule ni Judy. Bakit ba hindi na lang ako umalis sa Jollibee na to, puro kapalpakan? Bulong ni Dennis. Hindi niya alam, nakikinig si Judy. Naghihintay siya sa labas ng pinto. Nang pumasok si Judy, nakita niya si Dennis na naglilinis ng grill para sa burger steak. Manager, kailangan mo ng tulong? Tanong ni Judy. Huwag mo akong kausapin, wala akong tiwala sa taga-Capiz na kagaya mo. Baka mamaya kukunin mo na naman ang imbentaryo ng beef, sigaw ni Dennis. Doon, nagsimula na ang kapangyarihan. Naramdaman ni Dennis na parang lumamig ang buong kitchen. Ang mga frozen patty sa tray ay nanginginig. Bigla, ang grill ay uminom ng sobra-sobrang init. Ang apoy ay parang nagpinta ng mukha ng isang babae sa likod ng grill. Ano yan? Sigaw ni Dennis, umatras. Hindi lang kahihiyan ang babalik, manager, sabi ni Judy.
Ang boses niya ay malalim at malamig. Ang utang sa dugo ay babayaran ng pawis at takot. Ang mga burger patty ay lumipad at dumikit sa mukha ni Dennis. Mainit at matigas ang mga ito. "Tulong! Tulong!" sigaw ni Dennis. Pero ang mga crew sa harap ay walang narinig. Ang tunog ng blower at music sa Jollibee ay parang pader na humaharang sa mga sigaw. Ang mantika sa deep fryer ay umagos sa sahig at bumuo ng salita. "Victor." Tumakbo si Dennis, pero ang lock ng pinto ay nakakandado na. Nang umabot siya sa freezer, binuksan niya ang pinto at pumasok siya. Naisip niya na ang lamig ay magpapahupa sa init at takot. Pero pagpasok niya, ang lamig ay sobrang lamig. Parang yelo ang katawan niya. Nakita niya ang marka ni Judy sa isang kahon ng fries. Ang kahon ay lumipad at tumama sa ulo niya. Huling nakita si Dennis sa freezer nakayakap sa mga manok na frozen. Ang mukha niya ay dilaw at puti at ang labi niya ay may dugo. Hindi patay pero baliw. Kinabukasan, natagpuan siya. Hindi na siya makapagsalita. Ang tanging salita na nalalabas sa bibig niya ay "Capiz, Judy, kahihiyan." Pagkatapos ng insidente ni Dennis, alam ni Judy na handa na siya. Hindi na niya kailangan ng Jollibee. Ito ay pagsasanay lang. Ang totoong laban ay sa Barangay Malihaw. Narinig ni Judy ang balita. Si Victor de los Santos ay nagpaplano na tumakbo bilang mayor ng kanilang bayan. Mas lalaki pa ang kapangyarihan niya. Sumakay si Judy sa bus pabalik ng Capiz. Ang marka sa kanyang pulsuhan ay nagniningas ngayon, hindi na nanginginig. Pagdating niya sa bayan, iba na ang tingin ng mga tao sa kanya. Hindi na awa ang nakikita niya, kundi takot. Ang kwento ng Jollibee worker ay nakarating na. Humarap si Judy sa bahay ni Victor. Malaki, may pader, ah, may gwardya. "Gusto kong makita si Victor," sabi ni Judy sa gwardya. "Sino ka? Umalis ka rito!" Sigaw ng gwardya. Pero itinuro lang ni Judy ang tuldok sa lupa sa harap ng pinto. Parang may gumuhit ng circle sa lupa. Nang makita ni Victor si Judy, tumawa siya ng malakas. "Judy! Akala ko nawala ka na. Ano yan? Naglilimos ka ba? Mukhang hindi ka umunlad sa Maynila, ha?" Pang-aalipusta ni Victor. "Hindi ako naglilimos, Victor," sabi ni Judy. "Ako ay dumating para maningil." "Maningil? Mm, ano? Ng lupa niyo? Wala na yan. Kalimutan mo na." "Hindi ang lupa, Victor. Ang kahihiyan," sabi ni Judy. Bigla nanginginig ang lupa. Ang mga puno sa paligid ay parang umiiyak. Ang hangin ay bumubulong ng pangalan ni Aling Dorina. Naramdaman ni Victor ang matinding init sa kanyang paa. Tiningnan niya. Ang lupa sa circle na ginuhit ni Judy ay umaapoy. Hindi apoy na nakikita kundi init na sumusunog sa espiritu. Ang mga gwardya ay tumakbo palayo. "Anong ginagawa mo? Witch ka ba?" sigaw ni Victor.
Ang dugo ko ay dugo ng Capiz, Victor. Ang sumpa ay kontrata na pipirmahan mo sa takot, sabi ni Judy. Ang pader ng bahay ni Victor ay gumuho, hindi sa lakas, kundi sa paghina ng pundasyon. Parang nilulon ng lupa ang haligi. Ang galit ni Judy ay kumawala. Ibalik mo ang kahihiyan sa sarili mo, Victor. Ang lupa ay dugo at pawis ng aking ina. Singil ka na. Naramdaman ni Victor na parang lumabas ang laman niya sa balat. Ang sakit ay sobrang tindi. Nakita niya ang mukha ni Aling Dorina sa buwan. Dorina, patawarin mo ako, sigaw ni Victor. Pero huli na. Ang hukay na gumawa sa harap niya ay kasing lalim ng kahihiyan na binigay niya kay Aling Dorina. Kinain ng lupa si Victor. Hindi namatay, kundi nawala. Ang bahay niya ay gumuho at naging abo. Pagkatapos ng gabing iyon, tahimik ang barangay Malihaw. Walang nakakaalam kung saan nagpunta si Judy. Wala siyang pinatay, pero ginamit niya ang sumpa para ibalik ang kahihiyan. Sa sa Capiz, ang pangalan ni Judy ay naging alamat. Sinasabi nila na sa tuwing may nang-aapi o nagmamalaki, nararamdaman nila ang lamig ng freezer ng Jollibee. Ang kwento ay kumalat sa lahat ng crew ng Jollibee sa Maynila. Tuwing magtatala sila ng imbentaryo, lalo na ang Chickenjoy, tinitingnan nila ang paligid. Baka nandoon si Judy. Si Judy, ang babaeng tahimik at nakayuko, ang nagdala ng sumpa ng Capiz sa lungsod at ibinalik ito para maningil. Ang paghihiganti niya ay hindi madugo, kundi nakakabaliw. Ang alamat niya ay tumatak sa isip ng lahat. Huwag alipustain ang mahihina, lalo na kung ang dugo nila ay galing sa matandang lupa ng Capiz. Dahil ang kahihiyan ay hindi lang sakit, ito ay isang kontrata na babayaran ng doble. At ang imbentaryo ng kaluluwa ng mga mapagmalaki.